Hey, what's up guys? Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi, ang inyong Sapada Master. At ngayon mga kaibigan, mayroon naman akong ituturo sa inyo at sana'y mayroon kayong natutunan. At bago ko simulan ang aking ituturo, sana'y nakapindot na kayo ng subscribe button at para mapanood nyo palagi ang aking mga videos. At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo ay basic lang to, isang outside block. Okay? Tinatawag to outside block sa karate at review ko muna. So sa marunong dyan mag-taekwondo, mag-karate, tingnan nyo to. So alam natin ang basic ng karate pag ganyan. Okay? Ayan. Sino ang alam to? Okay? Outside block. Ayan. Ayan. Outside block. Tapos, ilagay ang kamay dito. Ayan. Ayan. So, anong tawag dito? Outside block. Okay? So, ulitin natin. Review lang natin para mas maintindihan nyo. Dapat dito ang kamay dadaan. Ayan. Tingnan nyo ang kamay ko. Dadaan. Bukas dito. Bukas. Walang lakas. Yan. Tapos, walang lakas. Dito ko lagyan ng lakas. Okay? Baka naman ang iba nyo dyan ay binigyan nyo ng lakas dito. Pagdating dito ay wala ng lakas. Dapat walang lakas dito mga kaibigan. Dapat bigyan mo ng lakas sa panahon ng kontak. Okay? Okay, ayan. Walang lakas. Pag may kontak na dito, ayan. Dahil maaring paparating ang suntok ng kalaban. Ito po ang tunay na sikreto mga kaibigan. Ayan. Kunwari, nandyan ang aking kalaban. Ayan. Gustong susuntok. Ayan. Papunta sa akin. Gusto kong tatamaan sa mukha or dito sa dibdib. Okay? Ulitin ko. Paring susuntokin ako ng kalaban. Okay? Susuntokin ako ng kalaban. Kapag malayo pa mga kaibigan, huwag mong i-block. Okay? Dahil malayo pa eh. Hindi mo dapat i-block ang suntok na malayo pa. So, ang prinsipyo po dito mga kaibigan, kapag malapit nang darating sa inyong mukha, kunwari ganyan, malapit nang dumating sa inyong mukha, doon mo i-block. Huwag mong i-block ang malayo pa, lalapitan mo, okay, lapitan mo para i-block. Mali po yan mga kaibigan dahil ang suntok po ay hindi lalapitan para i-block. Dapat hintayin mo malapit nang tatama sa inyong mukha. Perfect timing lang. At kung ito ang suntok ng kaibigan, dito po ang contact. Okay? Hindi dito. Dito po sa wrist. Tinatawag tong wrist. Okay? Dito ang contact. So, ganito mangyari, dito ka mag-block. So, pag ganyan mga kaibigan, kunwari kanan. Okay? Kanan, ayan. So, nandito. Hintayin mo ang Perfect timing. Dapat dito nakaabang ang inyong kamay. Okay? Habang ito naman kamay ay nasa itaas. Okay? Sa ibaba ito ang kaliwa. Ayan. Wala pa itong lakas. Huwag mo munang bigyan ng lakas. Tapos, hintayin mo. Dapat nakayuko ka ng konti. Ayan. At nakapurma na. Ihanda mo ang iyong balanse dahil malapit na. Dapat ma-feel mo ang excitement. Ah, malapit na darating sa iyong mukha. Yan. Siyempre dapat nakatingin ka sa inyong kalaban. Huwag kang lilingon-lingon. O huwag na huwag mong talikudan yung kalaban. Yan po ang prinsipyo at nasa paa po ang sikreto para hindi ka tatalikod. Okay? So, tuturo ko na yan next time. So, review muna natin ang outside block. Ayan. Wala pang lakas. Ayan. Dito, lakasan mo. Okay? Ulitin natin. Dito. Dapat ang kamay nandito ang isa. Ayan. Okay? Maaari mo to. Pag block mo, hilahin mo to. So, dagdag na yan sa lakas. Habang nag-block ka, hila mo to. Okay? Ulitin natin. Isa. Okay? Dalawa. Bukas ang kamay. Pag dito ko takip ang kamay, hila. Ayan. Dito mo lagay. Okay? Ulitin natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Okay. So, alam nyo na sa marunong ng martial arts yan, alam nyo yan. So, dito naman sa, hindi lang ito ang alam ko dahil yan ang nakasanayan ko. Okay? Hindi ibig sabihin natuto ko ng ibang martial arts, tinatapon ko ng aking kaalaman. Ginagamit pa rin ang kaalaman nito. So, tulad ng style ng Wing Chun na tinatawag na Tan Sao. So, alam nyo bang Tan Sao? Ayan. Punta dito, ayan. Idipinsa ko to, ayan. Ayan. Ito ang Tan Sao. So, magkapareho pa rin ang purpose nito mga kaibigan. Ngunit, mayroong tamang timing kung kailan gagamitin. Paano mga ba? Nakadepende yan kung ano ang estilo ng kalaban. Tama po mga kaibigan, depende sa estilo ng kalaban. Hindi lahat ng style mo gagamitin mo sa isang kalaban dahil iba't iba ang estilo ng kalaban. So, malalaman mo kalaunan kapag nag-ensayo ka palagi ng martial arts. Okay? At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo, ito na naman ang inside block. So, ang inside block, pag ganyan, ayan, inside block. So, alam nyo to, inside block. Ayan, dito, inside block. Okay, ulitin natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, maaari din kapag sumuntok ang kalaban ng kanan, pag depensa mo dito, ayan, pinatipas mo ang suntok ng kalaban papunta sa kanan. Kapag ganyan naman, suntok ng kalaban, saan? Papunta sa kaliwa. Ngayon mga kaibigan, share ko sa inyo ang aking kaalaman sa martial arts at ito ay napaka-epektibo dahil matagal ko na itong ginagamit. Okay, handa na kayo. Ito po ay sarili kong style ng martial arts na tinatawag kong sapada. Kanya mga kaibigan, una sa lahat, dapat nakayuko ka ng konti upang maproteksyonan ang iyong liig. Yan. Dapat nakayuko ka ng konti at parang nakaupo ng konti. Ayan. Hindi maaari nakatayo ka lang na ganyan. Walang kwenta, dapat nakabaluktot ng konti ang inyong tuhod. Tumingin kasi yung kalaban. Ang sikreto po dito mga kaibigan, ito, ating hinlalaki ay nakataas. Ayan. Tulad ng tinuturo ko pag ganyan. Ayan. Parang tinuturo ko sa isang vlogs ko pag ganyan. Para tinatawag natin yung hata-hata. Ayan. Kapag may pagkakataon mga kaibigan, kunwari pag ganyan, nakitaan mo ng bukas ang bantay ng kalaban o handguard, pag ganyan, nakababa. So pag ganyan, alam naman natin kapag sumuntok tayo, kapag malayo, hindi natin naabutan. Dapat, abante ka talaga. Kapag abante ka, ito po ang sikreto, okay? Kapag abante ka, dapat hilain mo ng konti ang kamay mo. Ito, paikot ito pag ganyan. Ganyan, okay? Pag yuko ko ng konti, ikot to, yan. Ulitin natin. Hata-hata to ha. Tapos, gusto kong lalapit. Ayan. Hila ko to, ayan. Dahil, ikakak ko ang aking kamay tapos, susuntok. Ayan. Okay? Sa tagiliran, ganyan mga kaibigan. Hila. Ayan. Dapat nakatingin ka. Pag suntok mo, ayan. So, sa marunong dyan, tingnan nyo pag sumuntok ka. Okay? Maaring ang iyong paningin ay pupunta doon. Dahil dapat pag suntok mo, dapat nakaharap ka pa rin. Huwag mo, pag suntok mo, ikot ang inyong paningin. Dahil kulang siguro ka sa exercise ng liig pag ganyan. Dapat ito ang unang matutunan mo exercise pag ikot ng liig. Dahil, ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pagsanayan mo pag ganyan, dahil pag suntok mo, maaaring nakatingin ka, dapat 100% ang iyong paningin. Okay? 100% ang pagtingin mo sa kalaban pag suntok. Ayan dito, bantay to. Okay? Hanggang siko nandyan. Pak, hila. Pag hila mo, ikot mo to. Hindi pa ganyan, ganyan. Pag hila mo, ang siko mo ay nasa labas. Dapat ikot to, ayan. Subukan natin.
Yan. Ayan. Okay? Yan ang pagsuntok, hila kagad. Dahil maraming mga teknik na mga tulad ng Aikido, ano pa, Wing Chun na, ganito ang teknik, ngunit hindi epektibo dahil pag ganyan, hindi naman, wala namang sumuntok pag ganyan. Ganyan, sasabihin, ganyan, ganyan, na teknik na nito. Kapag hinihila mo kagad, so, ang kanyang mga teknik ng iba ay hindi na magagamit. Tulad ng sinasabi natin Tai Chi, ganyan. Ihahawakan ng kamay, hila, yan. Tulad ng ano, Aikido na pagtapon ng ganyan, na tinatapon mo ang kalaban at kapag ganyan ka, hila kagad, hindi ka mahahawakan. Ito po prinsipyo, wag na wag mong pahintulutan ng kalaban na mahawakan ka. So, ganyan, hila kagad, okay? Ayan, subukan natin. So, ito pwede maaari mong isuntok sa tiyan, mukha, tagliran, sa tuwid pa lang yan. Maaari kang ikot, susuntok ng patuwid, pa ikot, ayan. Hook, uppercut. So, dapat balik agad. Yan po ang napakadelikadong teknik ng boxing dahil huwag mong pahintulutan na mahawakan ka. At ngayon, ito naman ang last na ituturo ko sa inyo. Okay? Ang tinuturo ko sa inyo pa ganyan, alam nyo ba ang teknik ng parang Dragon Balls ni Son Goku, yung Kaioken? So, nakita nyo ang Kaioken ay parang liwanag na mabubulag ang kalaban. Sa atin dito mga kaibigan, ito gitawag flicker jab or takip sa mata. Okay? Dahil maaari mong takpan ang mata ng kalaban. Suntok, takip. Okay? Suntok, takip. Ulitin natin. Suntok, takip. Takpan mo mata para maka-atake ka ng side kick. Paano nga ba? So, una nito mga kaibigan, ito kung una ituturo sa'yo. Ganyan, maaaring susuntok ang kalaban ng tiyan pag ganyan. Bigyan mo ng lakas na inside block habang ikot mo to. Ayan. Yan. Sabay, atras. Okay? Subukan natin. Atras. Ayan. Subukan natin. Atras. Dahil higupin mo ang kalaban kapag paabante. Maaaring susuntok sa tiyan. Tulad ng sinasabi ko, sa mukha, maaari kang muwibib lang. Maaari kapag malapit na, hampasin mo. Pwede mong hampasin. Okay? Hampasin. Kapag dito naman, maaari mo, inside block papasok, na may coordination, ikot dito. Yan. Ano nga ba? Ikot. Tulad ng sinasabi ko na kapag malapit na, hampas mo na yan. Kunti mo lang pitik. Ipinsa mo na yan. Ayan. Yan, yan. Hapas, tapos suntok, takip. Okay? Takip, tapos atake ka ng side kick. Bang! Okay? Dapat mabilis ang iyong side kick. Yan ang tinatawag na super side kick. Okay, so ang pag side kick po pag ganyan kaibigan, ayan.
Mayroon tong formula parang minus 1 plus 2. Paano nga ba? Tayo ay atras ng konti, tapos mag-cross leg, tapos side kick. Okay, ulitin natin. Atras ng konti para hihigupin ng kalaban. Ikot, side kick. Maaari niyong ipatama mo sa tiyan. So, pag ganyan mga kaibigan, suntok, atras, side kick, side kick. Ayan. Pwede mong gagawin yan. Ulit natin. Suntok, kick, side kick, side kick. Ayan. So, sa kunting kaalaman ng ganyan, marami kang matutunan. So, sana'y naintindihan nyo akong tinuturo dahil napaganda nito at epektibo. Okay? So, maaaring magbibib ka kapag sumusuntok ka, outside block, outside block, outside block, suntok, outside block, suntok. Yan, doon natin magamit ang simultaneous technique. Pinsa, pag ganyan ng kaibigan, depensa mo, dapat nakaangat ng konti ang likod pag ganyan na yan. Okay, nakaharap ka, iangat ng konti. <laughs> Ayan. Yan po mga kaibigan, dito po, dapat angat ng konti habang naka-block. Suntok, okay? Mari kang frontal kick. Yan. Hep, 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 hep. Ayan. So, dito lang muna. Sana ay nagustuhan niyo ang aking video ngayon. See you next time. Bye-bye.